Tagal ko nang di nakapag-vlog. Ano ang nangyari? Kamusta kayong lahat? Sana okay lang kayo. Mga aspiring aircraft mechanic, kamusta kayo? Kamusta kayo? Nandyan ba ba kayo?
Uh, we've got a light come on. Are we uh, okay to sit here for a couple of minutes and try and sort it out, please? Yeah, fine, that's fine. Thanks. Turkish nine four Zulu Papa, go.
Turkish nine four Zulu Papa, go ahead.
Guys, kamusta kayong lahat? Buhay pa ako. <laughs> Kamusta, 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 kamusta kayo? Namiss ko kayo. Sana okay lang kayo. Ito pala ako ngayon. Kung napapansin nyo, bago na yung bahay ko. Hindi pala sa akin yun. Hindi pala sa akin to. Nakitira lang ako dito. Kung nandyan pa kayo, please, pa-like naman, pa-comment. Kasi may mga magagandang gagawin tayo. Kamusta kayo? Kamusta yung pag-aaral nyo? May nakapasok ba? May mga nag-E M T P na ba? May mga tanong ba kayo? Bilang uh, kung ano yung buhay dito sa pagiging aircraft mechanic. Kung meron, tanong niyo ako. Baka pwede rin niyang sagutin. Huwag niyo lang akong tanungin about sa math kasi mahina tayo doon, boy. <laughs> Guys, namiss ko kayo, namiss ko kayo. So, it's me again, Ayban Quines. And today, I wanna share with you guys. So guys, um, I'm so happy na nakabalik na ako mag-vlog. Today is March two, two thousand twenty-four. Guys, nag-isang taon na ako dito last December twenty twenty-three. Mag- nag-isang taon na ako dito sa U K. And may sasabihin ako sa inyo guys, kasi may pupuntahan tayo mamaya. Pero bago natin siya, bago natin pupuntahan yung pupuntahan natin, samahan niyo muna ako mag-grocery kasi kailangan kong bumili para sa food ko for the whole week. So, alam niyo yung bike ko dati? Guys, ninakaw yan guys, legit. Kahit na nandito tayo sa sa bansang ito, pero maraming magnanakaw dito guys. Kala mo yayaman nila, no? Pero maraming, pati lang, pati sa sasakyan ninanakaw dito. So, ito yung bagong bisikleta ko ngayon. May pangalan na siya guys, Arden. Kasi yun yung nawala kong bike. Mahal na mahal ko yun, pero ito ngayon, mahal na mahal ko din to. Arden yung pangalan niya guys, okay? So, thank you sa paghatid sundo sa akin sa sa work. Yan, yan. Yung building na yan, dyan tayo mag-go-grocery sa tapat lang ng bahay namin. So, ayos no? Ito may nag-aayos din dito. Hindi, ayos pala eh. So ngayon, nandito na ako sa elevator. Dalawang buwan na din ako dito sa, sa lugar na to. Yun, no?
Kaya pinili ko din tong lugar na to guys kasi twenty minutes away lang siya kung magbabike ako. Actually fifteen minutes lang siya eh pag nagbabike ako. Tsaka yun nga, malapit siya sa grocery. Tsaka yung bus stop. Ito guys. Diyan yung bus stop. Ito grocery. Sobrang lamig guys. Vlogger tayo for today's video. Okay? Good goods lang ba tayo dyan? Buhay natin dyan. Kumusta kayo? Yung mga family nyo?
Ayun na nga mga ka-aircraft, um, di muna ako nagsalita dito kasi parang nahiya pa ako mag-vlog eh. Yun, alam mo yung, yung sa public. Parang nawiwirduhan yung iba sa tingin ko <laughs> na nakatingin sa akin, nakikinig sa akin. So ngayon bibili muna tayo ng nokma. Tsaka ano pa ba? Yan, yan yung mga kasagaran binibili dito kasi yung isda dito um, medyo mahal kasi malayo sa dagat tong area namin. So yan, mga mga baka, yobabs, yun lang yung mga inuulam namin dito. Pagka may chance pupunta ng palengke, doon makakabili kami ng isda. Tsaka yan, tinapay, yan lang naman yung mga, pero mura lang guys ha, sa totoo lang mura siya. Kaya ayos ba, ayos ba? <laughs>
Dito na ako sa labas. Kabili na ako guys. Di na ako nag-ano doon sa loob. Nahiya pa kasi ako eh. Diyan lang ako nakatira guys. Ayos ba? Ayos ba? Feeling ko guys pumayat ako. So, nandito ako ngayon sa bus stop. May pupuntahan tayo. Samahan niyo ako. Guys, um, gusto ko lang kayong kamustahin. So, yung title ng vlog na to is, kamusta na kayo? Ngayon, mga pinagkakabalahan nyo sa buhay, uh, tagasan kayo, paki-comment naman about sa pagiging aircraft mechanic, may tanong ba kayo or, or like, buhay ko dito sa U K, uh, just comment below guys and sasagutin natin yan. So, maraming nangyari ngayon dito sa U K, especially na sa immigration rules. Madami ang nagbago, like totally. Tapos yung mga pinakamatatamaan, medyo bad news to. Yung mga Yung mga pupunta dito para magtrabaho. Kung hindi nyo pa alam, meron akong pinost na video sa Facebook page ko. So punta lang kayo doon sa Kuya Ayban dash Vlogger. So may Facebook page na tayo. Doon ko din i-upload yung mga ibang video ko. So dito sa YouTube, medyo mga details, mga detailed na mga information yung mga ano nyo dito. So ingat kayo lagi. Sasakay ako bus. Nandito na yung misis ko.
For love.
So white man.
Thank you.
<laughs> Pauwi na kami.